Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit maraming tao ang biktima ng sugal. Alam ko po ang sugal ay isang addiction din ng karamihang tao dito sa mundo. Mahirap, mayaman, kilala or hindi kilala, once na na-addict sa sugal, ay mahirap na pong gamutin. So ano mga posibleng dahilan? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sugal or gambling ay is a game of chance. Hindi po dito guys kailangan ng skills, kailangan mo lang ng swerte at intindihan mo kung ano ang rules ng sugal. So ano ba ang mga dahilan kung bakit maraming tao ang na bibiktima ng sugal or maraming tao ang biktima ng sugal? Unang-unang dahilan, paulit-ulit na pag-asa sa panalo. Ang sugal ay umaasa ng intermittent reward system. Minsan panalo, madalas talo. Kahit bihira ang panalo, pinanghahawakan ito ng mga manunugal na parang siguradong mangyayari ulit. Kaya kahit lugi na, umaasa pa rin sila makabawi. Yun pong unang dahilan. Ikalawa, pagkaroon ng psychological addiction. Ang sugal ay maaaring makasira sa natural or reward system ng utak ng tao. Katulad ng droga, ito ay naglalabas ng dopamine, chemical sa utak na may kinalaman sa kasiyahan. Kaya kahit alam ng tao na talo siya, gusto pa rin niyang magsugal. Ikatatlong dahilan kung bakit maraming tao ang biktima sa sugal, kadalasan walang suporta or pag-amin. Self-denial kumbaga guys. Maraming nalulong sa sugal ang nahihiyang humingi ng tulong. May stigma or kahihiyan sa pagiging sugarol, kaya nagkukubli sila, lumalalim ang utang at lalong nahihirapan. Ikaapat na dahilan kung bakit maraming biktima ang sugal, pinansyal na pagkakalugmok. Kapag patong-patong na ang utang, mahirap makabangon. Pwede itong magdulot ng pagkawala ng ari-arian, negosyo o trabaho. Ikalimang dahilan, sirang relasyon at tiwala. Nawawasak ang pamilya at pagkakaibigan kapag nalulong sa sugal. Minsan ay nauwi pa sa kriminal na gawain, pandaraya, pagnanakaw dahil sa desperasyon. Ika-anim na dahilan kung bakit maraming biktima ang sugal, kawalan ng hustisya.
Kadalasan, ang mga pasugalan ay disenyo para panalunan ng may-ari, hindi ang manunugal. Ang biktima ng sugal ay nagdadala ng sistema kung saan laging talo ang karaniwang tao. Kung ikaw ay may kakilala kang nalulong sa sugal at may mga paraan para humingi ng tulong tulad ng counseling support groups, halimbawa Gamblers Anonymous, at paggabay mula sa pamilya. So, kailangan talaga guys, support system ng kaibigan at pamilya. At aminin natin, ang addiction sa sugal ay isang malaking problema na dapat lutasin. Kung kaya, wag na mag-try magsugal kasi most of the time matatalo lang talaga. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Ingat po tayo palagi.